Good morning, good morning, good morning. At uh, puro bato-bato. Halos walang tumutubong mga puno. Mga damo lang na ano, ano ba yan? Yung damo na hindi masyadong ano sa araw. Puro isla-isla oh. Pero halos magkakadugtong. Ang ganda sanang ano to oh. Pero yung pagkalupa niya parang uh, madaling maano lang, madaling matibag. Kasi nagka-crack siya eh. Eto. At uh, foggy ngayong araw. Ano pa lang naman ngayon eh. Alas kwatro bente. Alas kwatro ng bente. Ng ano na ngayon? one. Ay, thirty-one. Ayan. Parang uh, walang nabubuhay dito oh. <laughs> Walang nakatira. Mayroong ano naman dyan oh, ilaw. Ah, mayroon na naman tayong binig- binigay na assignment. At ito. Bali, lalagyan natin ng nut. Yung mga nut. Uh, eh, sinabihan niya ako kanina, hindi ko marinig kasi ang lakas ng ano eh, tunog ng makina. Eh, sabi ko, baka akala ko, kasi tumutulo kanina ito ng ano, eh, lininisan ko lang. Yun pala, ah, ikakabit yung mga nut. So, yun nga, at uh, Gawin na natin, baka gawin pa ng iba. Kunan natin ng uh, temperature at uh, low pressure at high pressure ang uh, aircon. Ito. Tapos ito. Tapos yung temperature ng in and out. Ayan. In and out, pressure, high pressure, low pressure. Tapos yung temperature ito. Tapos sa uh, kung kailan, oras, initial. Yan ang uh, ginagawa natin sa pag uh, update ng ano, mga aircon. Kasi ito, inaano niya ito sa uh, M S twenty-one, uh, high voltage, six hundred uh, volts.